Wow, pesang isda, guys. So, alam nyo na kasunod niyan. Brrr! Yo, guys! <laughs> Namiss ko kayo, guys. So, meron tayong, sugat natin. So, meron tayong pesa na tilapia, tapos dinuguan. Pwede ko alam tawag sa Lucban eh. Si kakauwi lang nila utol. Galing doon, guys. So, natin konti. So, guys, before we start, pray muna tayo. Let's go! Guys, kamusta ang Pasko and New Year nyo? Yeah. Kami ni Dana is happy kami. Dahil Christmas, napunta kami sa Pasig, sa side ko, side ng family ko. Tapos, bagong taon, Bulacan naman kami. Yan. All goods lahat. All goods. Puro masaya lang. Sarap niya ito, guys, oh. Laman loob talaga. Ingat. Sarap, guys. Tagal natin walang upload. <laughs> Sarap, guys. Bell pepper, oh. Ano? Dali. Parang tumbong pa ata yung nakain ko. <laughs> Sarap. Tumbong ng baboy. Konting rice lang tayo, guys, maraming gulay. Tsaka puro ulam. Ayan o. Up. Sarap.
Ang handa kasi nakaraan ng Pasko tsaka nung bagong taon, puro ano eh. <laughs> Puro meat. Bagay ng Pasko pala, puro seafoods. Kasi di ba na kumakain ng guys? Hipon tsaka limango ba? Alimasag. Malaki. Tapos may lechon. Yun nga lang, ang lunch nila Papa no, nila Airpat, is sinigang na bangus sa bayabas. Kaya ang sarap din ng food trip ko dun, guys. Dumating kami sa Pasig ng anong oras ba? Mga 8 na yata eh. Or 9. Or 9, mga ganun. Kasi kumuha pa akong booking. <laughs> Naghatid pa kami ni Dana. Pero Marikina lang. Marikina lang siya, guys. Yun. Sumuwi rin kami ng mga 1:30. Kasi kinabukasan, pupunta pa sila sa ano eh, sa Caloocan. Dito sa Caloocan. Sa mga lola ko. Dito ko. Init. Tapos, nung New Year, handa menudo, morcon, tapos ano pa ba? Lugaw na may ang daming laman, guys, ang daming puso. Sarap, the best yun. Tapos ano pa bang handa doon? Prutas, bibingka. Ube. Kasi nagpagawa si Dana eh. Kay mama ng ano. Ube. Embutido, chicken roll. Nagpapa-order yung guys. Kung gusto nyo tikman guys, PM nyo lang ako. PM kayo dito sa page. Pero siyempre, paano tayo? Payment first, di ba? Ano, no?
Balik gulay isda na naman tayo, guys. <laughs> Biyahe-biyahe. Alternate lang yung vlog ko na yan, guys. Kundi alternate, magkasunod, pero dalawa lang yan. Moto vlog tsaka itong food trip. Sumagala, yan.
Are you calling my name?
No.
Oo.
Eat mo na yan.
Kung malambot na.
Ulit niyo yung bibingka, guys. Sarap. Yan, no? Parang taba yung nakuha ko kanina. Ito. Sarap, guys. Pas muna tayo sa rice. Pero nag-rice, no? Pero konti lang. Hindi naman, nagpasko't bagong taon. Kaya diet-diet muna.
Kakain ka ng malamig nito or hindi?
Hindi na muna.
Uy, kumain ka ng sinantols.
Ano ba ito, sinantol?
Sa Lucban, ayun ang tawag, sinantol.
Puro laman loob talaga, no?
Yes.
Nga pala guys, to, tinimplahan ko ulit kasi parang nakulangan ako sa asim.
Ang pamalengke rin ako kanina. So yung pang ngayon lang. Kasi halos ano nga eh, may stock pa eh. Ganyan nagpagawa si Dana sa mama niya ng mga foods. Ang dami. <laughs> Kaya bumili na lang kami ng mga kanina ng mga ano eh, pipino, lettuce. Diba? Para embutido, pak, sabay lettuce, pipino. De, morcon, ganun. Gusto ko nga sana ano eh, tuyo tsaka ano dito. Tuyo tsaka lato, yung seaweeds. Seaweed guys, sarap nun. Sabay tuyo, sinangag. Tapos pating itlog. Sarap. Ito muna, pesa. Kasi gusto ko ng sabaw eh. Para sa humigop-higop ng sabaw. Gana prito. Dalawa yan kanina. Kasi dalawang peraso eh. Akin yung mga ulo, sa kanya yung mga buntot. <laughs> Prito sa kanya. Bibili din sana kaming talong. Kaso, hindi maganda yung talong eh. So, yun guys, maraming salamat sa pagsama sa akin yan. So, 2024 na guys. So, to, still going strong tayo. Kahit pa paano nakakapag-upload ako, di ba? Medyo, yun nga lang, medyo nabibisi tayo, ganyan. Pero kasi sikapin ko pa rin mag-upload ng mga luto, yan, motovlog. Kasi ito, number one itong luto. Ito, favorite ko talaga ito eh. Food trip. <laughs> Gala-gala. Kasi nga may ano na eh, diba? Huwag natin gawin. Pa-like and share ng aking videos and then don't forget to subscribe to my channel. Peace out. Blah!